Magandang hapon po sa inyong lahat. Sana po ay ligtas kayong lahat dahil po sa bagyong uh, Pepito, no? Si Pepito po ay naglikha na ng katakot-takot na namang perwisyo sa buhay ng ating mga mamamayan at ng mga magsasaka. Marami po ang nagkamatay ng mga hayop, no, sa parteng Central Luzon at uh, ganun din po may mga basketball court po na naitumba si Pepito. Bagamat hindi pa po tapos ang bagyo, tayo po ay uh, manatiling nag-iingat at huwag makakampante. Okay? Paalala po yan mula dito kay Aling Marie Channel, ano, YouTube channel. And ako po ay may gustong uh, bigyan ng opinyon sa pangyayaring uh, pag-imbestiga kay Duterte, bagamat ako po'y sawang-sawa na sa mga <laughs> sa mga kwentong ito, no, sa mga balitang ito na umamin naman na si Duterte kung bakit wala pa ring aksyon na makakapagbigay uh, man lang ng pag-asa talaga sa taong bayan na hindi na muling magaganap ang mga ginawa ni Duterte sa ating bayan, no. Uh, inyo po itong pakinggan mga kapatid at akin pong isi-share ang aking opinion dito, no. At uh, bagamat ito'y mag-ama na nagkwentuhan at nailahad ang kanyang mga sinabi tungkol sa naganap na investigasyon sa Quadcom sa kanyang ama. Ito po, pakinggan po natin mga kapatid, ano?
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Tinawag ni Vice President Sara Duterte na Best Dramatic Actor ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaugnay ng pagharap nito sa investigasyon ng Kamara sa War on Drugs.
Sinagot din ng bise ang umano'y bank accounts na tinukoy ni dating Senador Antonio Trillanes.
Hindi rin daw dadalo ang bise sa panibagong imbitasyon ng Kamara para sa pagdinig sa confidential funds ng kanyang tanggapan. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Sabi niya, kumusta uh, yung performance ko? And I said, the best dramatic actor.
Ito ayon kay Vice President Sara Duterte ang naging usapan nila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng pagdalo ng huli sa pagdinig ng Kamara sa drug war ng ama.
Grabe, ano po?
Galing ang bise noon sa budget deliberations sa plenaryo ng Senado at dumiretso sa Kamara para samahan ang ama.
Nagsimula yung araw niya six A M and mga around ten thirty P M na ata yon. Sinabi nung ano na baka low blood sugar na. So, ay hindi kumakain. Nagpaalam ako na i-excuse na lang siya but uh, ayaw niya. Pero uh, naniwala naman siya nung sinabihan namin siya na kumain na muna siya.
Bilang abogado, hindi umano maintindihan ng bise ang rules na ginagamit sa hearing.
They use inquiry and, inve- and investigation interchangeably. So hindi mo alam if it's an inquiry, you're a research person. If it's an investigation, you're a A witness or an accused.
Wala pang tugon dyan ang Quad Committee ng Kamara. Sa hearing, muling inungkat ni dating Senador Antonio Trillanes ang umano'y bank accounts ng mga Duterte. Sabi ni Bise, isa-isa niyang pinuntahan lahat ng bangko at tinanong ang mga account na nakapangalan sa kanya.
Tinatanong ko yung bangko, bakit may ganito? Sabi nila baka, tal- baka non-existent talaga yan na mga accounts. So, meron akong accounting nung, even nung mga sinasabi nilang ah, transactions, tinanong ko din yan ah, sa bank.
At kaugnay ng paglagda niya nang tanggapin ang iniabot na invitation para sa hiwalay na pagdinig kaugnay ng O V P Confidential Fund, sabi ni Bise hindi raw siya dadalo sa invitation ng House Committee on Good Government and Accountability. Pero plano raw nilang magpadala ng sulat sa komite.
We plan to say why, and then I plan as well to submit an affidavit about the confidential funds. Under oath din naman yung affidavit na yan. Inimbitahan nila ako isang beses lang doon sa unang-una. Pumunta ako, umupo ako doon. Hindi man nila ako tinanong. Kung nakikita nyo, nakaupo lang ako doon. Ha, nasasayang yung oras ko, kaya nagpaalam ako kung pwede akong umalis. Pinayagan naman nila ako.
Tila nalimutan din daw ng komite na imbitahan si V P Sara sa hearing. Dahilan kung bakit hindi siya nakadadalo sa mga pagdinig na nauna na niyang sinabi sa isang panayam sa Senado.
Inimbitahan nila ako isang beses lang.
Tinanong din ng bise kung nag-aalala ba ang pamilya Duterte ngayong ang kanilang padre de pamilya na mismo ang may gustong maimbestigahan ng I C C.
Meron din akong lawyer sa, sa I C C but uh, wala. Hindi kami nagkadis, nagkausap kasi after nung uh, hearing. Siya siguro ang dapat maghanda kasi siya yung mauunang dalhin doon eh. Sa akin, uh, wala pa naman eh. Uh, sabi ng mga tinatanong namin, wala naman ako doon sa complaint, wala pa ako doon sa investigation, wala pa lahat. Pero naghahanda.
Sa isang pahayag, sinabi ni House Committee on Good Government and Accountability Chairperson Representative Joel Chua na binigyan nila noon ng patas na oportunidad si V P Sara na linawin ang paggamit ng Office of the Vice President ng kanilang confidential fund at intelligence funds. Nilinaw din nito na nagpadala sila ng imbitasyon maging sa pangalawang hearing at tinanggihan naman ang mga sumunod pang mga pagdinig.
Tama.
Pag-aaralan daw ng komite ang isusumiting affidavit ni V P Sara pero mas gugustuhin daw nilang humarap siya ng personal sa komite.
Tama.
Para sa G M A Integrated News, Sol Abdurahman, nakatutok.
Okay. Yan, no? Ah, narinig niyo po lahat yung mga dahilan at mga katwiran at uh, pati na po yung talagang pakay nilang gawin sa loob ng uh, Quadcom, no? So para po doon sa nauna na sinabihan ni Sara Duterte na best actor ang kanyang ama, Naniniwala po ako na talagang pumunta si Duterte doon para ipakita lang yung kanyang pagiging maangas at pagiging pasaway na isang matanda na naging presidente ng Pilipinas. Ang pakiramdam kasi ni Duterte is kayang-kaya niya ang lahat ng taga-Quadcom sapagkat siya ay naging presidente ng Pilipinas. Kung kaya't iniisip niya na yung mga nakaupo ay magbabaw sa kanya. Ano po? Pangalawa, doon naman po sa pagsabi ni Sara Duterte regarding sa mga bank accounts. Ang atin po ditong masasabi, dapat meron din siyang mga ipinakita ng pagre-research or pagtatanong sa mga bangko. O kung pwede, mismo yung kanyang tinanong ay iharap niya sa madla para maniwala tayo na talagang siya'y nagtanong sa mga bangko regarding sa mga accounts na iyan. Pangatlo po, yung pagpirma niya ng invitation, subalit hindi siya sisipot, ano po? At binaliktad niya ang taga-Quadcom, sinasabi na wala naman daw invitation sa kanya at nakalimutan na siyang imbitahan. At nung time na iniimbitahan ng kanyang ama ay hindi naman daw siya tinanong. Bakit isasali ang confidential fund uh, uh, investigation sa investigation ng E J K at ng uh, war on drugs? Yun naman po yung ating makikita dyan. Kung ang imbitasyon uh, kay Duterte ay kasama si Sara Duterte para imbestigahan na rin sa uh, confidential funds ng mga nawawala, eh siguro nga po may kasalanan ng taga-Quadcom na siya ay hindi tinanong. Kaya lang, humabol nga lang yung tatay niya doon sa Quadcom dahil una, sinabi niya na hindi siya sisipot na at hindi na ipapatawag kung kaya't kinansel na para sa investigasyon kay Duterte. Pero sinabi nga na siya ay sisipot. Ano, kung kaya't isiningit na rin siya sa investigasyon ng Quadcom noong ah, panahon na yon. Ang sistema mo, si Sara Duterte naman pala ay humabol lang para samahan ng kanyang ama at hindi inimbitahan para sa confidential fund investigation. Yan po yung maraming, uh, maraming conflict sa mga salita ng bawat isa, no? Ang tama ay minamali at ang mali ay itinatama nitong mga ginagawang tama nitong mga Duterte. Pinipilit nila na ma-encourage ang tao na paniwalaan sila na may pagkukulang ang mga taga-Quadcom, pero hindi naman siguro kulang sa kaisipan ng mga taga-Quadcom para hindi nila alam kung anong klaseng invitation ang ipadadala dapat sa mga Duterte, sa ama, sa anak, at sa iba pa nilang kapar- ka- kaalyado. Di po ba? So, yan pong mga sinasabi nilang yan ay uh, hindi Hindi ano, hindi kapani-paniwala sapagkat kung hanggang salitaan lang or sa mga uh, taga-media na lang nila sasabihin yan at ipararating ng taga-media kung wala namang ebidensya, eh mahirap pong paniwalaan. Sa labanan po ngayon, dapat lahat ay black and white. Lahat po dapat ay transparent. Kung totoong nagtanong si Sara Duterte sa mga bangko na sinasabi niya, iharap niya mismo yung mga taga-bangko, ipakilala, itanong kung anong posisyon sa bangko, para sila mismo magsabi kung meron o wala o talagang nag-imbestiga si Sara Duterte sa bangko nila. Yan po, ano? At regarding naman po doon sa mga confidential fund na nawawala at sa investigasyon para kay Sara, humarap siya ng personal. Huwag niyang pagtaguan. I-receive niya ang, uh, ang uh, subpoena pagkatapos di naman siya sisipot. Nakakaloko yan, di ba? Ang hangad ng taga-Quadcom, lumabas si Sara Duterte, harapin sila, harapin ang investigasyon at sagutin ng tama. Si Duterte naman, kung palaging drama ang gagawin sa Quadcom, mabuti pa, total may mga inamin na siya, mabuti pa, madaliin na ng mga magagaling at mahuhusay na mga uh, abogado ang pagsampa ng kaso kay Duterte at nang hindi niya na maabuso ang mga investigasyon sa Quadcom. Nakakaawa naman, ano? At uh, siya nga po pala, no? Meron po tayong mga kababayan na uh, nakapagsabi nga po na ang sabi ay uh, uh, ngayong meron ng Quadcom, pwede na nating ireklamo sa kanila si George Garcia sa pag- pag-aapruba ng C O C sa mga may kaso gaya ni Quiboloy, Espinosa, at marami pang iba. Please lang, Sister Marie, pakibanggit mo sa iyong live show ang panawagan naming ito. Ikaw na lang ang inaasahan ng mga natitirang matinong Pilipino. Salamat po. Yan po ay isang kahilingan ng ating mga uh, O F W na hindi makauwi ng Pilipinas sapagkat sila po ay mga busy sa trabaho at hinihiling na lang nila sa ating uh, programa na uh, iparating sa taga-Quadcom na itong mga nag-file ng C O C as senator candidate na may mga kaso ay dapat daw imbestigahan si George Garcia kung bakit niya ito inaaprubahan. Samantalang kahit po sa mababang kapulungan, bawal po tumakbo at hindi po katanggap-tanggap ang kumakandidato na may kaso, ex-convict, convicted, no? At may mga kasong hinaharap. Yan po yung pagkakaalam ko ha, pagdating sa Comelec. Okay. At uh, ang sabi pa nga po nila, hindi pa ba na-impeach yang si Sara Duterte? Parang gusto na naming maniwala na bagong Pilipinas na ang ating government, na tayo kahit ano pang gawin ng mga hindurobot na mga politiko, wala na silang magagawa sa Interpol dahil mismong si Digong Duterte ang umamin na siya talaga ang salarin. Hintay lang tayo, nandyan na sila. Yan po ay uh, ibinabahagi ko bilang tugon sa mga nagre-request sa atin na isigaw ang kanilang mga hinaing sapagkat uh, alam po nila na uh, tayo yung walang takot na isigaw ang mga karapat-dapat isigaw at ang mga tunay na nararamdaman ng ating mga kababayan. Salamat mga kapatid. Salamat po.